So yun mga ka-ideas, gagawa tayo ng canopy dito. Bali, alisin natin itong old canopy. Bali, ang kakabit natin dito, metal na canopy. Tapos ang roof niya is polycarbonate. So mga ka-ideas, samahan niyo ako sa ating paggagawa ng canopy. So yun mga ka-ideas, gumawa tayo ng pattern dito. Bali, ang cutting niya five centimeters, tapos uh, zero point five centimeters yung may mga maigs, maliliit na guhit. Bali, isang side lang ang kakatayin natin dyan mga ka-ideas. Kagaya ng ginawa natin dito sa video mga ka-ideas. One side lang ang kinating natin dyan. Kasi gagawa tayo ng, uh, ibibin natin yung dulo niyan mga ka-ideas. Parang type C siya. So, ang ginawa natin uh, sa isang side lang ang kinating natin mga ka-ideas. Kasi kung magkakabila ang cutting, ang cutting natin mga ka-ideas is uh, magiging malaki na ang gap niya. So ayan ang ginawa natin mga ka-ideas, nakating natin siya. Pero bago natin kinating mga ka-ideas is gumawa tayo ng pattern dyan. May nilatag tayo. Bale may nilatag tayo dyan na uh, isang uh, karton mga ka-ideas na kas-, kapareho ng size ng two by two mga ka-ideas bago natin siya uh, kinating. So bale yun ang naging guide natin mga ka-ideas na karton. So bago natin ikating yan, i-try muna natin mga ka-ideas kung tama yung sukat. Kaya, kasi ganun din ang ginawa natin. Bago ko nakuha yung five centimeters tapos by zero point five centimeters dun sa sukat na gagawin natin na pagbibend ng it, uh, itong metal na ito na two by two mga ka-ideas, kasi ito yung gagawin natin na uh, trusses. Ayan mga ka-ideas yung ginawa natin na pattern. Yung karton na yan. Diyan tayo nag-base mga ka-ideas. Make sure na hindi tayo magkamali. Kasi kung kakatingin kagad natin, hindi natin isusukat or itatry yung pag, pagkabend niya, uh, mahirap mag uh, cutting-cutting or magkamali, lalo kung uh, eksakto lang ang materials natin. Mas, mas masigurado na mga ka-ideas, gumawa tayo ng pattern na karton. Kagaya nito mga ka-ideas, itong maliit na ito, napakadali lang. Uh, may ginawa rin tayong pattern dyan mga ka-ideas. Pagkatapos natin i-bend yan, so doon na natin i-welding, saka natin ikakabit. So tingnan nyo mga ka-ideas ang ating gagawin dyan. Uh, panoorin nyo para doon sa mga baguhan ay mayroon kayong makuha ang konting idea dito sa ating ginagawa kung paano mag-bend ng two by two na tubular na metal. So tara mga ka-ideas.
So yan mga ka-ideas, dito sa pinapakita natin uh, line na yan, ikakating natin yan mga ka-ideas. Kasi ito yung ilalagay natin sa gitna doon sa may ginagawa nating uh, trusses. Uh, yan ang ikakabit natin na parang bracket niya or brace mga ka-ideas, which is uh, binindin natin para mayroon siyang pattern. So, so samahan niyo ako mga ka-ideas sa ating ginagawa dito sa ating trusses ng canopy. Tara mga ka-ideas. So alright mga ka-ideas, dito nagkakabit na tayo ng uh, pagkakapitan ng ating trusses. Bali, ang ginagawa natin dito, nagtutornilyo tayo. Tinatamin naman natin siya ng tornilyo. Uh, bali, ang kinabit natin dyan is apat kabilaan mga ka-ideas, yung mahaba na tornilyo. Kasi yan ang, ang pagkakapitan ng ating uh, trusses. Hindi pwede yung isang nakatukod lang yung nakadrop mga ka-ideas. So, so kailangan ang mayroon din siyang pinagkakapitan sa sa wall natin. Hindi natin siya pwedeng i-welding. So ayan, tapos na tayo magkabit ng uh, pinagkakapitan ng uh, lakas dun sa wall. Bali, maglalatag na tayo mga ka-ideas nitong uh, pagkakapitan naman ng polycarbonate na gagawin nating rope. So yan mga ka-ideas, samahan nyo ako sa ating paggawa. Sana dito sa ginagawa nating trusses ng canopy is uh, sa mga baguhan ay mayroon tayong ma konting idea na ma-share sa kanila kung paano gumawa ng trusses canopy. At ang gagamitin natin is polycarbonate.
So tara mga ka-ideas, samahan niyo ako sa ating paggawa.
Mga ka-ideas, update tayo sa ginagawa natin dito sa canopy trusses natin. Bali, tapos na tayo mag-primer. So, nagpapatong na ako ng pintura niya, yung chocolate brown niya mga ka-ideas, kasi yung polycarbonate natin na ilalagay dyan is uh, kulay brown. So, ititerno natin yung kulay niya. So, ayan mga ka-ideas, ayan, primer pa lang yan, na epoxy primer ang gamit natin. Which is tapos na tayo dyan mag-primer. Tapos na masilya na rin natin yung mga butas-butas. Okay na siya. Sana wag umulan para matapos natin itong mapinturahan ngayon ta. Para bukas, uh, ready for roofing na tayo ng polycarbonate. So ayan, ayan yung ginawa natin na trusses na para sa canopy. Na ang gagamitin natin na bubong dyan is uh, polycarbonate. Update ko ulit kayo mga ka-ideas pagkatapos natin ng uh, pintura nito. Tapos kukuhanan din natin ng video mga ka-ideas yung pagkabit ng uh, polycarbonate. So ayan, update tayo mga ka-ideas sa ginagawa nating uh, canopy. Bali, tapos na tayo dito sa ginawa nating trusses. Bali, ito yung uh, pinagawa sa atin na ito, ginawa ko siyang uh, binin ko siya sa dulo. Uh, which is parang ano na siya, yung kung may nakikita kayo sa waiting shed na mayroong ganitong mga type na trusses naka-bend sa dulo. So bali yung mga ka-ideas, lalagyan natin yan ng ano, uh, gutter dyan. Tapos dito sa dulo, bali didiretso yan natin dun. Pero for the meantime, dito muna tayo sa corner na ito kasi ito yung malakas tuluan ng tubig dito. So ngayon, bali mag-install na tayo nitong polycarbonate natin. Transparent itong polycarbonate na kulay brown. So medyo may kamahalan din ang uh, per meters nito. Bali one one. So yun mga ka-ideas, samahan niyo ako sa ating pag-install uh, ng ating uh, polycarbonate. Ang gamit ko pala mga ka-ideas na ano, eh, ito mga ka-ideas. Ito yung gamit natin na tek screw. Meron siyang ano, rubber na ano, para just in case na hindi siya papasukin ng tubig. Bali, uh, apat na meters yung kinuha natin na ulit mga ka-ideas. Ito pa. Tapos ilalagay natin to, ito, itong isa dito natin dito sa may corner. Yan. So tara mga ka-ideas, samahan niyo ako sa ating pag-install uh, nitong ating uh, polycarbonate.
Uh, mga ka-ideas, update sa pagkabit ng ating polycarbonate dito. Bali mga ka-ideas, ang ginagawa natin dito is uh, mano-mano. Bali, uh, binabarina muna natin siya, saka natin ilalagay yung tek screw. Kasi hindi ko dinadirect siya dahil baka mamaya hindi natin ma-control, dudulas yung tek screw natin, magkaroon ng damage yung polycarbonate. Kaya ang ginagawa natin mga ka-ideas is uh, bubutasan muna natin, uh, babarinahan muna natin bago natin ilagay yung tek screw. So ayan mga ka-ideas, uh, yun ang technique natin dito sa pagkabit ng polycarbonate para iwas uh, damage yung polycarbonate. So yun mga ka-ideas, samahan niyo ako dito sa ating ginagawa hanggang sa matapos tayo sa pag-install nitong ano, uh, roofing na polycarbonate ang gamit natin dito sa ating canopy. Tara mga ka-ideas, samahan niyo ako hanggang sa dulo na itong, itong ating ginagawang video. So yan mga ka-ideas, tapos na tayo sa ating pag-install dito sa polycarbonate na ating ginawa na canopy. Ayan, papakita ko sa inyo mga ka-ideas ang outcome ng ating ginawa. Yan mga ka-ideas, maraming salamat. God bless.